Pwede bang malaman kung bakit ka naiiyak?
Wala po ako sasabihin sa kanila eh. Panganay po.
Panganay ka. Yung mga... Kilala mo yung mayor natin ngayon?
Opo.
Anong pangalan?
Mayor Isko po.
Hi po, good afternoon po sa ating lahat, no, sa mga kapwa ko O F W na nasa iba't ibang bahagi po ng mundo. Magandang araw at magandang umaga po sa inyo at naway nasa mabuting kalagayan po ang bawat isa sa atin, no. So, uh, ayan po guys, uh, uh, as you can see, nakita nyo po, no, sa videos, no, ang humble beginning ni Tikram at ng ating Kuya Dave, no? Kung sino po ang nakapanood mula umpisa hanggang sa ngayon is uh, uh, makaka-relate po kayo, no? At uh, makikita po nyo kung paano nag-umpisa ang ating Kuya Dave, no? At uh, sabi ko nga, lagi ko pong sinasabi, no, uh, uh, ang nangyari pong yan ay way po ni God, no, para uh, mapalaki ang channel ni Tikram at mas marami pa ang maaabot na uh, tulong sa mga kababayan po natin, no? Uh, kumbaga, sabi nga nila, God gave me you, no? God gave uh, uh, Dave to Tikram and uh, uh, vice versa, no? Ibinigay din ni uh, Tikram, uh, ni, uh, ibinigay din ni God si Tikram kay Kuya Dave para sa ganun ay makaahon sa kahirapan at maranasan niyang mamuhay bilang isang normal na bata or uh, kabataan. So, uh, kung natatandaan niyo po na si Kuya ay hindi po uh, agad-agad sumama kay Tikram, no? Uh, talagang niligawan po siya ni Tikram at uh, uh, maraming uh, luha din po ang bumuhos, no, kay Tikram para lang po uh, mapauo niya, no, ang ating Kuya Dave. At uh, yan po ang napakagandang nangyari, no, at nakita po natin kung uh, paano uh, hindi grinab agad ni Dave ang pagkakataon na makaranas ng uh, kaginhawaan ng buhay, kundi talagang pinag-isipan din po niya, no, kung sasama ba siya o hindi. At uh, sabi ko nga, uh, napakasarap, no, nung sumama siya kay Tikram is nabunutan po tayo lahat ng tinik sa mga nagmamahal kay Dave kasi alam natin, no, na mararanasan na din po niya ang normal na buhay ng isang bata. So as of now, at uh, nakita po natin kung saan na siya ngayon, kung ano na po siya ngayon, So, ayan guys, pagpatuloy po nating panuorin, no? Ang uh, hindi man po ito step by step, pero kinuha ko lang po yung uh, para sa akin is uh, ano na lang po, no? Para uh, hindi po siya mahaba. So, uh, stay tuned and uh, watch guys, no?
Ang message mo sa mga nagmamahal sa'yo, yung nabasa mo naman, napakarami.
Maraming maraming po salamat sa ano, payo sa akin. At hindi ko po kayo kakalimutan.
Mm. Ang full name ng mama mo at papa mo. Hindi kasi alam ko pagka ganyang kabata sa'yo, bawal yan. Kayo daw po ang may kilala doon sa bata. Pero nasa sa'yo yan ha, kung gusto mong magpasama kay Idol Raffy, kay Jessica Soho. Kahit kay Mayor natin, ayaw mo. Kuya, nakita mo yung mga comments sa kanya?
Oo, nakita ko po. Eh kung ako lang din po yung pagpapalain, halimbawa bata po ako.
Oo. Hmm.
Marami pong gustong kumuha sa kanya, halimbawa Amerika. Eh, hindi na po ako magdadalawang isip na sumama.
Opo.
Kasi hindi ko naman po pinangarap habang buhay, nasa Divisoria ako.
Hmm. Oh, tama. Oh, de- Hello?
Bibigay ni Kuya Dave ng message, no? Messages sa mga nagmamahal sa kanya or sa mga taong uh, na-touch or nahipo, no? At sumusuporta hanggang sa ngayon sa kanya. So, uh, uh, sadyang ano nga lang talaga tong batang to, no? Uh, talagang ina-appreciate niya, uh, maliit man o malaki, no? Ang maibigay or pagmamahal na naibibigay natin sa kanya. So, tingnan nyo dito, no? Hindi pa niya tayo kilala noon, hindi pa niya nakikita ang kanyang mga supporters, ang mga naantig sa, sa istorya ng kanyang buhay, pero uh, ayan, pinasalamatan po niya tayo, no? Nagpapakita lang po dito na uh, likas sa kanya, no, na i-appreciate malaki man o maliit na blessing. So, at uh, dito rin sa video na ito is nakita din po natin ang first time, no, na bibili si Tikram ng uh, sapatos at damit para kay Kuya Dave. Uh, kung di po ako magkakamali, ito po yung bago po sila pumunta, no, na magpa-feeding para po sa mga uh, naapektuhan ng bulkan, no, po, kung di po ako nagkakamali. So, ayan po guys, no, nakita nyo kung paano yakapin ni Dave at paano uh, ngumiti ang ating Kuya Dave. Umaliwalas po yung mukha niya nung naisuot niya ang kanyang sapatos, bagong sapatos, no, from uh, Tatay Tikram, no. Ayan po. So, uh, uh, tuloy-tuloy po natin ang panunood.
Punta na po tayo kung saan na uh, andyan na po siya, no, na uh, dumating po ang mga blessings, ang mga pagmamahal sa kanya, no? At uh, one day, one time, uh, ito po ay uh, um, hindi po uh, hindi po ito pinagkait ng kanyang mga supporters at talaga naman din po, no, na nagmistula po siyang artista kasi dinumog din po siya ng kanyang mga supporters o mga nagmamahal sa kanya. Pero nakita nyo yung uh, body language niya or yung reaction niya, no, na uh, nahihiya pa rin po siya, no, nahihiya siya na siyempre uh, kahit sino naman din po na hindi sanay sa ganyan is uh, biglaan, no, na uh, andyan yung mga supporters mo, andyan yung mga nagmamahal sa'yo at sasalubungin ka nila, no. So uh, kung wala pa doon ang kanyang Kuya Steven na siya pong uh, nag Uh, nag-assist po sa kanya para po uh, daanan, no, at uh, puntahan ang kanyang mga supporters is uh, hindi rin po siya pupunta. But anyway, uh, napakagandang experience to para sa ating uh, Kuya Dave na maranasan ang mga ganitong pangyayari kasi deserve din naman din niya ang ating mga pagmamahal at ang ating mga suporta.
Namimiss lang ho namin yung ganitong bonding namin ni Kuya. Si Kuya po nandun. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Tell me please, when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways, under, on a magic carpet ride, a whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go. To say we're only dreaming. Napili din po ni Kuya to. Swing. Pero po kasi guys, di pa po yung pabito.
Take you wonder by wonder, over sideways under, and a magic carpet ride. A whole new world. What happened?
Kita nyo rin guys, no, itong huling video, no, ito rin po ay uh, ito ang latest, no, na uh, upload ng Tikram Kids, pero hindi ito ang pinaka ano ha, kasi may ibang upload doon. Pero uh, kung na, nakita nyo to, napanood nyo to, ang video na to is uh, uh, sabi ko dito na naman mag-uumpisa, no, ang uh, putak ng mga ibang tao. Sa mga nagsasabi dyan, no, kukunin ko din po itong pagkakataon na ito, no, para <clears throat> sabihin ulit sa mga nagsasabi dyan na ginagamit lang po ni Tikram ang ating Kuya Dave or pakitang tao lang po ang ginagawa ni Tikram sa ating Kuya Dave, guys, no, bulag po kayo sa katotohanan. At uh, ang masasabi ko lang po ay hindi po kayo marunong magbasa, no, uh, uh, ng uh, aksyon, no, or uh, sabi ko nga, baka sabi ko gawain nyo yan, no, kaya uh, pag may nakikita kayong ganyan, parang guilty eh, yung feeling nyo. Kaya pag may nakikita kayong ganyan, ay hindi totoo yan, ganito ganyan yan, kasi gawain nyo nga, no. So uh, pero uh, sa aking uh, uh, pananaw at sa aking paningin, kasi dalawang beses na po akong nakapunta sa Manalastas family, no. So kahit uh, hindi mahabang uh, oras ang paglalagi ko po doon guys is uh, sabi ko sa inyo, uh, very observant po akong tao, no. Hindi po ako yung tao na uh, wala lang, no. Uh, nakita po, no, yung tu- tunay, no, na pagmamahal ng Manalastas family kay Kuya Dave. Uh, kahit po sa mga kasakasama po nila sa pagbablog, sila Kuya Darius, no, uh, nakitaan ko po talaga sila, no, yung asawa ni Kuya Darius, ayan, at si um, pati si uh, Kuya August, no, nakita ko rin na uh, hindi man niya, hindi man kagaya ng pagmamahal ng iba ang uh, ano niya kay Kuya Dave, pero nakita ko, no, na uh, may pasasalamat siya, no, kay Kuya Dave. Nakita ko yung respeto din niya sa bata kasi sabi ko nga, without Kuya Dave, hindi po siya nakapabahay, no, dahil po sa tulong, no, ng uh, Dave uh, Manalastas sa channel ng kanyang tatay is lumaki po, no, ang income ng kanyang tatay, kaya pati po si uh, Kuya August ay naambagan po ng swerte. So ayan guys, yan po yung huling video nung nasa duyan po sila at uh, take note, no, ang Kuya Dave ang nagpabili ulit sa duyan na iyan. So nakita nyo po, no, kung naalala nyo po na kinantahan ni Tikram at ni Nanay Jack ng uh, kantang yon ang kanyang panganay, no? Ang sabi pa ni Tikram is namimiss nila yung ganong bonding nila kasi dati-dati po talaga is uh, ganun po sila, no? At kung naalala nyo rin po, sinabi ko po sa inyo sa aking uh, live noon na may bonding po ang mag-ama. Hindi lang po nakukuhanan ng kamera kasi sabi ko nga privacy na rin po nila iyon. Kaya uh, ngayon is sabi ni Tikram namimiss niya yung mga ganong bonding nila. Siguro kasi may bata na, may maliit na, may bunso na sila na si Raven, kailangang alagaan. Kailangan po nilang uh, uh, palitan si Nanay Jack kung andun sila, no? So, kaya siguro yung atensyon kasi ang ating Kuya Dave is uh, kitang-kita po natin kung paano din po niya alagaan si Raven, no? Kaya yung atensyon siguro ng ating Kuya Dave na pupunta sa maliliit na kapatid niya, at ganun din po si Tikram pagdating ng mission is pagod na or kaya uh, siya rin po ang nagtitik charge sa bata. Kaya medyo nabawasan ang bonding nilang yun. Pero sa ating mga nagmamahal kay Kuya Dave at sa mga kapwa ko ina, no, ama dyan, no, alam ko na naiintindihan nyo ito. Hindi po madali, no? Pero an, uh, kailangan po intindihin natin, huwag po tayong demand ng demand, no? Na Tikram, nasaan na yung ganito, no? Bigyan mo naman ng panahon si Dave, no? Hindi po ganun ang pagmamahal, no? At uh, sasabihin ko rin po sa inyo, no? Kung tayo po ay nagmahal, tayo po ay sumuporta, no? Bilang isang supporters ni Dave, kailangan din po nating suportahan ang kanyang ama, no? Huwag po tayo ang unang gagawa ng hakbang para po sila ay mapahamak. Alam niyo pong ibig sabihin ng mapahamak, guys, para po sila ay maibas, no? Uh, kailangan uh, pagka may ganyang pangyayari, kung alam na natin na makakasama yung ating opinion, why not hindi natin sila i-P M, no? Idirekta natin sa kanila, oh, Nanay Jack, oh, Tikram, oh, uh, John, bakit ganito, ganyan? Pakisabi naman kay Tikram, ganito ang gawin niya, gano'n, no? Kung uh, yung uh, sinabi natin is uh, gagawin nila, di magpasalamat tayo, no? Pero kung hindi naman is okay lang, at least na-inform mo, no? Nasabi mo kung ano yung opinion mo. At uh, uh, alam ko naman na matatalino po silang tao, no? Alam ko na titignan po nila kung ano yung uh, maganda at hindi. So, uh, yung tiwala, no, kailangan lang din po nating ibigay kay Tikram bilang ama ni Dave at respeto bilang tao, no? So, ayan guys, sana nagustuhan nyo, no? Sana uh, naliwanagan ang puso ng bawat isa sa atin. Sabi ko nga, uh, from the humble beginning, kung paano nag-umpisa si Tikram at saka si Kuya Dave, no? Hanggang ngayon, no? Na andyan pa rin po ang dalawang uh, pinagsama ng uh, Diyos, no? Pinagtagpo ng Diyos para po sa ganun is, uh, sabi ko nga, mapagbuklod-buklod din po tayo, no? Sila po ang gumising sa uh, bayanihang diwa natin na nawala, lalong-lalo na po sa ating mga O F W, no? Na pagdating po dito natin sa ibang bansa is nakafocus po tayo sa ating trabaho, no? Pagdating sa sahuran, nakapokus po tayo kung paano i-budget sa ating mga pamilya ang pera na ating uh, mahahawakan. Uh, pero ngayon is andyan na po si Dave na stress uh, reliever natin, uh, maliban sa ating pamilya is uh, gumagaan ang pakiramdam pag napapanood po natin sila. So I hope, no, sa panunood po natin ng mga uploads po nila is makatulong, mas uh, marami pa ang matulungan natin nila na ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. So muli po sa lahat-lahat po, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating maliit na channel at pagmamahal sa ating Kuya Dave. God bless po and uh, mabuhay po kayo. Bye po!